So yo, what's up mga brad, hindi nyo kami makikita mga dalawang araw simula ngayon hanggang bukas mga brad sa aming site sa Talisay. Kasi nandito po kami sa Guadalupe ngayon. May tinapos po kami na trabaho yung sinimulan po namin nung nakaraang buwan. Ayan, at ipapakita po namin sa inyo. Nandito na po kami sa bubong mga brad. Tapos na po kami sa baba. So ngayon nandito na po kami sa bubong. Ayan po, kasama po ang buong team natin dito. Ayan. At ito po ang porma sa kanilang bubong mga brad. Itong bahay na to mga brad, napaka mahirap po to intindihin. Ayan. Yan po ang sistema dito sa kanilang bubong. Ayan. Dito punta po tayo sa dulo. Ayan. Napakalumang-luma na po itong bahay na to mga brad. Ayan, papakita po namin sa inyo dito. Ayan. At ayan po ang porma dito mga brad sa bubong. Ayan. Makikita ko lang tong porma sa bahay na to sa probinsya. Pero meron pala dito sa Cebu City mga brad yung ganitong porma. Ayan, yan po ang porma dito sa bubong mga brad. Ayan. Natatandaan ko yung bahay sa aking lolo. Ganun po ang porma. Ayan. At dito po ang banda sa kanilang kusina. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating team. Ayan. Ayan, hirapan po kami dito sa paghanap ng mga butas-butas mga brad. Ayan. Galing na po kami sa baba. Ngayon, nandito na po kami sa bubong. Ayan, nahirapan po kami sa paghanap ng mga butas-butas dito. Kung tingnan natin dito, parang wala pong mga butas-butas. Ganda sana to mga brad kung umuulan sana ngayon para makita po natin ang butas-butas dito. Ayan, yan po ang ating team. Ayan po ang porma dito sa kanilang bubungan. Ayan. Parang nagtatalo na. At itong banda ay meron po tayong babaklasin dito. Medyo ditong banda, mayroon po tayong babaklasin mga brad. Tingin ko parang may dito po banda yung may sira. Hanggang bukas mga brad, baka hindi pa po ninyo kami makikita sa aming site. Kasi baka andito pa po sana kami na bukas.
Napakadami na po itong butas-butas mga brad at dami na po kaming yan, ginamitan na namin ng sealant. Yan po ang sealant block. Kung makikita ninyo mga brad or matatandaan ninyo itong porma sa bahay na to ay napakalumang-luma na po to. Kung ito po ang porma sa bahay mo mga brad nung isinilang ka, kung binata ka pa ngayon, ilang taon ka na ngayon? Kung ito po ang porma sa bahay niyo nung isinilang ka, tapos binata pa po kayo hanggang ngayon tulad ng isa sa aking team.